Uy, kamote. Krr! Krr! Uy, tumunga ka naman. Masiba mo. Uy! Ba, ayaw mong kapigil ah. Ba, hindi ka nabali ako kanya, hindi ka man lang na hinto sa pagkain. Yan ang kagandahan mga ka backyard yun, pag Peruvian yung lahi. Talagang masiba. Hindi sakitin. Yan, yan, pararamihin natin pag uwi ng Samar.
Makapalabas tayo ng mga uh, double X L. Pero biyan, hintayin natin yung ating ano, materialis. Kukunin tayo pang pares yan na higante. Yan. Okay. Medyo ano, salbahe. Ayan. Nabalunan. Singko media po yan mga kabakyard, no? Tingnan natin yung paa niya. Ayaw pakita. Singko media yan. Ayan lang, mamalo. Ayaw ko. Yan, singko media yan mga kabakyard, no? Singko media yan sa paa. Sa kabila yata. Pati nga isa mong paa. Ayun, sa kabilang paa pala yung singko media. Sige, lapit ka dito, lapit ka. Huwag dito. Ayan na. Ayan. Yan, singko media yan, ayan, no? Kita ba? Yan. Dos, ayan. Dos media sa kaliwa, singko media yung kanan. Ayaw pakita. Namamalo, mga kabakil, ayan, no? Paa niya. Ah, doon ka, doon ka, doon ka, doon ka, doon ka. Huwag kang mag-try dyan, baka mababalian ka. Ikakadi ka sasapat dyan. Pag dyan ka magtari-tari, hindi ka na makakalipad pag nahawakan ka niyan. Aray. Tres, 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 tres. Ka nga dyan magtry. Uy. Mumutay ako na sa'yo. Salbahe ka. Gusto pa niya dyan mag-try, oh. Kay Peruvian four G Black Knight. Naku po. Sampalo ka lang talaga. Pangalawang salbahe. Anong buntot, naglugo na. Inaabot na ng lugon. Ay, nako. Dami nang nataktak. Hindi madamot si Peruvian, no? Tinaktak pagkain niya para makakain na nasa baba. Very good din, ah. Hmm? Tinaktak niya para makakain na sa ilalim. Ngayon, siya naman ang walang pagkain. Uy! Eh, takot ah. Takot sa tao. Hmm. Boston. Kelso.
Kelso X five K sweater. Yan. Lahat ng tatlo magkakapatid, no? Kelso X five K sweater po yan. Hmm, yan ang isa sa baba. Kelso X five K sweater. Ayan, simpleng kulungan lang pero okay na. Sa halagang sampung piso may kulungan ka na. Dapat maging practical po tayo, no? Ayan. Makita sa Lord. Ayan. Pangtanggal stress lang mga kabakyard, no? So, ayun. Maraming salamat mga kabakyard. Ito naman si ano, si Mahiyain. Ang mahiyain po yan, no? Pero solid dyan pag pumalo. Dilim. Madilim na kahapon. Ngayon nagdidiliman. Ano, wala ka na pagkain. Binubo mo. Gagawin natin ngayon. Tinapon mo. Para makakain yung nasa baba. Magaling ka rin ah. Tinapon niya para makakain nasa baba. Sabi niya, oh, bigyan ko raw pagkain. Pinakain ko na yung mga yan eh. Lugo na po yung ating B C, no? Hindi na pwede gamitin. So, tamang-tama lang din ito magagamit. Papalugunin muna natin yung ating B C. Naglugon na siya. Ayaw ko nang gamitin kasi para maging ano, para man lumusog ulit siya. Maging malakas. Hmm? Ating B C. Peruvian Fuji Black Knight from Neil Icons Peruvian Line. Yan. Papaluwas tayo ng mga higanting Peruvian. Mayroon tayong ipapares dito, no? Double X L. Bye bye mga kabakyard.